Ang Loch Ness Monster ay isang nilalang na matagal nang usap-usapan at naging sentro ng mga dyaryo at telebisyon sa loob ng ilang dekada. Ang nilalang na ito ay di umano ilang beses nang nakunan ng larawan, pero ang larawan na ito ang pinakasikat na di umano ay larawan ng Loch Ness Monster na nakunan noong nineteen thirty-four. Sa kabila ng mga sinasabing mga larawan na magpapatotoo sa Loch Ness Monster, ang mga scientist ay wala pa rin nakikitang konkretong ebidensya kung totoo nga ang Loch Ness Monster. Agad naman sinasabi ng mga scientist na ang mga larawan na ito ay isang kaso ng misidentification at katang-isip lamang. Bagamat hindi sinasang-ayunan ng mga scientist ang mga sinaunang larawan, marami pa din ang naniniwala na totoo ang Loch Ness Monster, lalo na sa pag-aaral ng cryptozoology o ang pag-aaral sa mga kakaibang hayop na walang kinalaman sa science. Sa kabila ng pagsisid sa mga tubig na sinasabing may nakitang Loch Ness Monster, ay hanggang ngayon ay wala pa rin konkretong ebidensya tulad ng mga buto at ngipin na nagpapatunay na totoo nga ang hayop na ito. Ayon sa mga nag-aalinlangan, ang Loch Ness ay isang urban legend lamang noong medieval times. Pero hanggang ngayon may mga bagong report at mga video at mga imahe na kumakalat online na nagsasabing nagpapatunay sa Loch Ness Monster.